Magandang magandang araw, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, kamakailan po ay may napakagandang sinabi itong ating butihing kardinal ng Maynila, si Cardinal Luis Antonio Tagle. Anya, the world is so noisy now. We must first need to create a culture of listening. Otherwise, all our words are wasted. Napakaingay na raw po ng ating mundo ngayon. Lahat nagsasalita, lahat gustong magsalita. Tingnan na lang po natin ang ating social media. Lahat may sinasabi sa kanilang Facebook o Twitter accounts. Lahat may hirit. Kahit hindi eksperto sa isang bagay, may sasabihin pa rin. Sabay-sabay na nagsasalita, sabay-sabay na nag-iingay. Kaya di nga naman nakapagtataka kung bakit magulo ang mundo natin ngayon. Sa sobrang ingay, hindi natin napakikinggan ang isa't isa. Yun po ang punto ni Kardinal. Kailangan matutunan muli natin ang pakikinig. Kailangan magkaroon ng kultura ng pakikinig. At malaking bahagi niyan ay pananahimik, katahimikan, silence. Hindi pwedeng sabay-sabay tayo nagsasalita. Mananahimik muna ako para mapakinggan kita. Hindi pwedeng ako lang lagi ang nagsasalita. Kailangan manahimik din ako para ikaw naman ang makapagsalita. Mga kapamilya, marunong ka nga bang makinig? Marunong ka nga bang manahimik? Kaya naman pala, madalas sinasabi natin tahimik ang Diyos dahil hilig niya palang pakinggan ang kanyang mga anak. Amen.